Itong video na ito ay ginawa ko para sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sa pamamagitan niya nakilala natin ang kanyang amang banal. At sa pamamagitan niya naihayag niya ang kanyang kalooban at ang kalooban ng kanyang ama. Kaya naman tayo mga tao dito sa lupa na nilikha niyang kawangis niya. Bumangon tayo sa pagkakatulog. Hanapin natin ang Diyos sa ating buhay para hindi po tayo mapahamak. Maging mabuting tao sa pamilya, kaibigan, at kahit kanino. Matuto tayo magmahal, magpatawad, sapagkat yan ang susi sa langit para tayo ay makapasok. Habang nabubuhay po tayo, gumawa na po tayo ng mabuti para po sa ikaliligtas ng ating kaluluwa sa pangalawang kamatayan. Matakot po tayo sa Panginoong Diyos, sapagkat ang galit po niya ay walang sinuman ang makakahadlang. Ang lahat ng matatapang ay magtatago, at ang lahat ng matatapang ay iiyak at tatangis. Walang hanggang kamatayan ang kanilang sasapitin. Sila'y magdurusa magpakailanman, at tayo mga nanatiling mabait, mabuti, ay mabubuhay magpakailanman kasama ang Diyos at ang Panginoong Hesus. Amen.